Welcome sa Usapang AgriNegosyo, mga ka-asenso. Sa video po na ito ay i-update ko po sa inyo yung aming inahin na nanganak last January one, twenty twenty-four. Ngayon po ay January nine, nasa eight days na po ito. Ito na po ang aming mga biik, malulusog, at sabi nga po ng mga nakakita rito ay malalaki na po sila sa edad nila na eight days old. Kaya titimbangin po namin ito sa susunod na araw kapag hindi na po busy. Bago yan,
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
this video is presented by Battlecock Livestock Products. Subok na at mabisa ang produkto dahil ang sangkap laging may dagdag sa presyong abot kaya. Ito na po ang aming inahin.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Makalipas po ang walong araw mula nung manganak, bali tatlong araw na po namin itong pagpapaligo. Hindi na po namin nakuhanan yung mga unang pagpaligo dahil nga nahihirapan yung tiyahin kong kumuha ng video habang nagpapaligo po sa aming inahin. Kaya sabi ko, kapag kumuha siya ng video, kahit hindi na siya nag-i-scrub dyan ng brush sa aming inahin, okay lang. Basta ipakita niya lang na pinapaliguan yung aming inahin para maibahagi ko din po sa inyo yung aming ginagawa. Ayan po, binababaran lang po namin ng kaunti yan. Bleach po yung gamit namin, yung mabango. Yung kulay violet na bleach po para tiyak na mamamatay din po yung mga bakterya na nandyan kapag yung bleach ang ating ginagamit sa pagpapaligo po sa aming inahin. Ayan, binababaran lang po ng kaunti yan. Maya-maya po ay pupuswitan na po ng hose yan dahil sagana naman ng tubig dito, mga labinlimang dipa mula dyan sa pigpen na yan pataas. Meron pong source ng tubig po dyan na bukal. Pero hayaan nyo po, pagdating ng araw, nandyan ako, ipapakita ko po sa inyo yung source na yung tubig na yan. At ang ginagawa po namin dito habang pinapaliguan po namin ang inahin na ito ay kinukulong po namin yung mga biik para hindi po mabasa. Dahil nung nakaraan, yung mga biik na kainumata ng tubig, medyo nagbasa po yung kanilang dumi. Pero okay naman, wala naman po kaming gamot na ibinigay. Tanging Vitamin Pro water soluble powder lamang na one milliliter ang aming sinupak sa kanilang bibig. Pero yung Vitamin Pro water soluble powder po ay hindi po yan gamot sa pagtatae ng mga biik o baboy. Pero meron po itong electrolytes na siyang tumutulong upang hindi po ma-dehydrate ang ating biik na ito. Pero binigyan po namin ng umaga. Pagdating po ng tanghali ay naging okay naman po ang kanilang dumi. So ibig sabihin nanibago lang po sila dahil nga mga makukulit na po ito. Nakikiinom po ng tubig dyan sa pasungan o sa feeder ng kanilang nanay. Kaya nagpagawa nga po kami ng water drinker at ngayon okay na po. Habang pinapaliguan po namin ang kanilang inahin, ayan po, naglalagay po kami ng booster feeds sa sahig. Ayan, maya-maya lang po sa bandang huli ng video na ito, makikita nyo na ubos na po yan nila. Hindi pa po sila ganun kabihasa kumain ng booster feeds dahil hindi po naka hands-on ang tiyahin ko rito.
Dahil nga busy din ang tiyahin ko at tiyuhin ko sa pagtatanim ng mani at mais ngayon sa aming sakahan. Kaya pinupuntahan niya lang ito kapag oras ng magpapakain ng inahin at magpapaligo sa inahin. Dapat kung gusto natin na makakain agad ng booster feeds ang mga biik sa edad na seven days pataas, ang pwede nating gawin tuwing didede ang mga biik sa kanilang nanay, magdilyot po tayo ng booster feeds sa kaunting tubig at yan po ang ipupunas natin sa nipple ng kanilang nanay para tuwing dumidede po sila, malalasahan po nila yung booster feeds.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
At pagkatapos nun, sa edad nila na seven days pataas, lagyan po natin ng booster feeds na dinilute din po natin ng kaunti sa tubig dyan sa pasungan para unti-unti nilang matutunang kumain. Pero dito po sa aming biik, sagana naman po sila sa gatas dahil wawalong piraso lang po to sila at ang kanilang nanay po ay sagana naman po sa pagkain. Ngayon, habang pinapatuyo po namin itong pig pen ng kanilang nanay, nakakulong pa rin po yung mga biik dyan sa loob. At sa kagandahan, yung feeds na booster feeds na ibinigay po namin kanina ay naubos na po nila kakapulot dyan sa semento na yan. At maya-maya lang po after namin mapakain at matuyo na po itong semento dyan sa pig pen ng kanilang nanay, ay papakawalan na rin po namin yan para makadede sila.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Yun lang po ang aming ginagawa. Ngayon, dahil basa pa po, papakainin muna namin yung aming inahin. At ang dami po ng kanyang kinakain na ito ay apat na kilo at kalahati sa isang araw. Sa umaga, binibigyan po namin ito ng dalawang kilo at sa tanghali, isang kilo at kalahati. Sa hapon, isang kilo na lang po. Total po yan ng apat na kilo at kalahati. Para po sa bagong makapanood nito na magtatanong bakit apat na kilo at kalahati aming ipinapakain, dahil walo po ang kanyang anak. Bawat biik po ay one fourth kilo ang idadagdag natin sa kakainin ng kanyang inahin at ang regular na pagkain ng inahin po ay dalawang kilo. So, walo po yung anak kaya apat na kilo at kalahati. At once a day po kami nagbibigay ng Vitamin Pro, isang kutsarita po na Vitamin Pro powder sa one point five or two liters na tubig at yan po ang aming hinahalo dyan tuwing magpakain kami sa tanghali po. Once lang po kami nagbibigay sa isang araw. At ito po yung mga biik, papakawalan na po namin yan dahil tuyo na po ang pig pen ng kanilang nanay. At ayan, nakahiga na po ang kanilang nanay. Pag binuksan na po namin yan ay dedede na po yung mga biik. Ganun lang po yung mga ginagawa namin dito sa aming bagong panganak na inahin. Ayan po, sana nakatulong po ito sa kapwa naming beginners na simple lang po ang pag-alaga nitong una. Sabi nga ng tiyahin ko, baka mahirapan siya dahil first time niyang mag-alaga. Pero sabi ko, iga-guide ko na lang siya sa pamamagitan ng pag-video call dahil wala din po ako sa area na ito. Ayan po, uh, masisigla at malulusog po itong mga biik na ito sa edad nila na eight days dahil January nine po ngayon, January one po ito ng gabi pinanganak. I-update ko po kayo sa next day sa pagbibigay po ng vitamins ulit, kung ano pong vitamins yung ibinigay, at sa pagkakapon po sa mga lalaki dahil may apat po na lalaki dito, apat po ang babae dahil walo nga po ito dahil first parity pa lang na anak ito ng aming inahin. Ito po ang idea pa pala na dapat natin gawin para mabilis kumain yung mga biik ng booster feeds. Katulad nito, tuwing dumidede ang mga biik, mag-dilute tayo ng kaunti. Dapat yung pagdidilute ng booster feeds parang Cerelac yung nagbibigay po tayo sa ating mga anak. Ganun po ang texture nun. Ipupunas natin dyan sa bawat nipple na pinagdededean ng mga biik na yan para mabilis po silang kumain ng booster feeds. Para sa pag-edad nila ng thirty days ay iwawalay na po natin kaagad. Thank you po sa suporta ninyo palagi.